Let's do fast talk.
Ah! Oh my God, excited ako dyan!
Favorite ko to.
Okay.
Hello pa ito.
Dapat as Lulu and Lala.
Okay.
Sige nga.
Ah, okay pa.
Oo.
Sige, sige.
Subukan natin. Para sa inyong dalawa. TikTok, YouTube.
TikTok.
TikTok.
Artista, influencer.
Artista.
Artista.
Good influence, bad influence.
Good influence.
Good influence.
Delulu, malala.
Delulu.
Delulu.
<laughs> Sa inyong dalawa, sinong mas sikat?
Siya! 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 Siya!
Mas magaling umaura.
Ako!
Ako!
Ay,
Hindi ako.
<laughs>
tigilan mo ako. Tigilan mo ako.
Ay, tignan mo sa Batang Riles kung sino.
Mas magaling umarte.
Mamaya, pakita natin.
Siya!
Ako!
<laughs> Sige, siya.
<laughs> Mas agaw eksena.
Ako!
Ako, te.
Ako.
Mas mayaman.
Hindi ako.
Siya!
Ikaw!
Siya! Siya talaga!
Ikaw! Ikaw,
<laughs> Mas
Siya!
ikaw mas mayaman.
Tigilan mo.
madaling utangan.
Siya!
Siya! Ikaw, ikaw mas mayaman ka sa akin, te!
Hoy! Tigilan mo ako.
Mas maraming followers.
Siya! Siya!
Mas maraming bashers.
Siya!
Ako?
Siya?
<laughs> Mas baliw sa pag-ibig.
Ako?
Ako!
Ako!
Same, same.
<laughs> Single or taken?
Sing, taken.
Single.
Guilt, oh, guilty or not guilty?
Hoy, lugalo ka, oh.
Na-fall sa kapwa nagtitiktok.
Guilty!
Not guilty.
<laughs> Guilty or not guilty? May nakaaway na kapwa TikTokerist.
Guilty!
Guilty!
Guilty or not guilty? May tinanggihang showbiz offer.
Guilty!
Guilty!
Guilty or not guilty? Na-scam online.
Guilty!
Yes! Oh, guilty!
Guilty! Sa ano? Basta yun.
Lights on or lights off?
Lights off!
Off! Off ako!
<laughs>
Mas ano ba, ma?
Happiness or chocolates?
Happiness!
Chocolate?
<laughs> Best time for happiness and best time for chocolates.
Midnight?
Every day? <laughs>
<laughs> Kung may ima-manifest kayo ngayon, ano ito?
Oh my God. Ako po,
More projects, saka magka-billboard.
yes, more projects, more, basta lahat po ng blessing. Go.
Ayun na, opo.
Gusto ko yun. More projects at saka magka-billboard.
Billboard.
Kung mabibigyan ka ng pagkakataon sa billboard, saan mo dapat makikita yung billboard na yon?
Yeah!
Sa EDSA na po. O kaya sa NLEX, kasi palagi po akong dumadaan doon eh.
Ano ang... Paano ka nakapost sa billboard?
Hoy, sali mo ako dyan, ah.
Gusto ko po yung kay Dingdong.
Nakaganyan, <laughs> Jomar.
Ay, hindi ako papatalo sa'yo, dude.
<laughs> Tapos may hawak na product.
Ah!
Kung magkaka-billboard ka, ano naman ang post? Ano yung...
Ah, tas gusto ko po naka two-piece.
Ah!
Ah! Masawag ka dun, ah.
<laughs> Okay.
Ilalaban ko po yun.
Merong katanungan dito. Mula po ito sa Reddit. Reddit. Ang kanyang tanong ay Reasonable Rock 6157. Jomar, Spencer, how do you come up with fresh and innovative ideas for your content? Tamang-tama ito kasi may tutorial tayo, di ba? Paano? Paano nyo ginagawa na fresh ang inyong mga content?
Dapat po kasi every time na mag-iisip ng content, dapat may panibagong pakulo.
Yes.
So gusto niyo po bang itry natin yung pakulo na ngayon?
Sana, oo. Halimbawa
Yes.
Okay.
ngayon, sample tayo. Sample tayo, okay.
Okay. First, para magkapatid po kayo, tapos ako po yung nanay na naghugas ng pinggan.
Yes! Okay,
Okay.
Okay, dito po kayo.
dito po kayo. Magkapatid po tayo dito, ah.
Pagkatapos,
Tito Boy.
Tapos, inuutusan ko kayo na ano, hoy!
Yes.
Ano, puro na lang kayo nakailata dyan ha? Hindi nyo ko tinutulungan.
Hoy, maghugas ka na daw doon!
Ay, ikaw na kilata.
Hay!
Ako, tumutulong ako pag umaga.
Siya dapat ang paghugasin mo, ma. Bakit?
Ay, ma, siya, ma, sinasaktan.
Ha? Aalis siya mamaya, magpapaalam sa'yo.
Nagtuturuan pa kayo?
Paghugasin mo to!
Ma, sinasaktan niya ako.
Pag ako talaga na dedo dito, paano na lang kayo?
Oh.
Bahala!
Ma, kagabi ako nang naghugas.
Oh, matitege daw siya.
Ha?
Maghugas ka na. Sige na.
Ano?
Maghugas ka na, matitege daw siya.
Ay, hindi. Ikaw nang maghugas.
Hindi na! Hindi na! Tapos na!
Kagabi ako na naghugas.
Magtitinda pa ako, ma. Ano ba?
Ayoko na!
Ako hindi nga eh. Pupunta pa ako, mag-aaral ako.
Bala kayo.
Oh. Ma!
<laughs>
Bahala kayo!
Ma!
Wala na akong anak!
Ma!
Oh my God. Ay, ay, ganap na ganap siya.
Wala na akong anak, mga tamad!
<laughs>